Kung isa ka nga sa mga driver na bumabiyahe dito, lalo na sa parteng BARMM, ay malamang may nagtanong na rin sa'yo kung safe nga bang dumaan dyan? Hindi ba delikado? Sa video na to ay sasagutin natin yung mga katanungan na yan. Pero bago ang lahat, ano ba ang ibig sabihin ng BARMM? Ang ibig sabihin ng BARMM ay Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ito ay binubuo ng mga kapatid nating Muslim dito mismo sa Mindanao. Ang Bangsamoro ay isang rehiyon ng Pilipinas na binubuo ng limang lalawigan at isang lungsod. Ang Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, Tawi-Tawi, at lungsod ng Marawi. Ngayon, ang tanong, delikado nga bang dumaan sa mga lugar na yan? Etong isasagot ko ngayon ay base na lang din sa naging experience ko dahil taong 2021 pa lang tayo nagsisimulang bumiyahe dito sa Mindanao. Ang hindi ko na lang alam ay noong mga panahon ng 90s at 2000. Karaniwang mga biyahero na dumadaan dito sa Maguindanao ay yung manggagaling ng Zamboanga Peninsula, papunta ng Davao o kaya ng GenSan. Minsan nga hindi natin maiiwasan kapag may guest tayo o pasahero, magtatanong sila, safe nga bang dumaan dyan? Para sa akin ay oo. Taong 2021 nung una ako makadaan sa lugar ng Maguindanao. Galing akong Dipolog at papunta ako ng Davao. At isa sa magandang ruta na mapapabilis ka ay ang pagdaan sa SND o tinatawag nilang Sultan Naga Dimaporo at sa iilang lugar ng Bangsamoro. At kung manggagaling ka nga ng Zamboanga Peninsula ay madadaanan mo dito ang isa sa sikat na tunnel, ang Picong Tunnel, Malabang, Matanog, at Sultan Kudarat. At yan nga yung mga iilan lugar na nabanggit ko ang nakakasakop ng Bangsamoro. Para sa akin nga ay safe dumaan dito kahit anong oras. Basta, ang iingatan mo lang kapag nasa Maguindanao ka na ay ang mga alaga nilang kambing na malamang nagtataka ka rin bakit ko nasabi to. Dahil nga mas gusto ng mga alaga nilang kambing, lalo na sa dapit hapon hanggang gabi o madaling araw, ang tumambay mismo sa gitna ng kalsada. Kaya kung ako sa'yo, kung dadaan ka man sa mga lugar na to, ay magdahan-dahan ka na lang. Nang sa ganon, kung may makita kang kambing na nasa gitna mismo ng kalsada, maiiwasan mo pa. Dahil pag nasagasaan mo yan, Malamang babayaran mo. At idagdag ko na lang din, hindi lahat ng mga kapatid nating Muslim masama ang ugali. Ang katunayan niyan, may naging kaibigan ako na tiga Marawi na ang palayaw niya ay si Mad Max. Siya mismo, nakita ko sa kanya na hindi lahat ng Muslim masama ang ugali.